Mga pinaka nakakatakot na nangyari sa isang tao. Isang babae ang nahulog sa isang chocolate mixer sa kanyang trabaho at isang tiktokerist na sikat nahulog naman sa crane matapos gumawa ng isang content. Yan at marami pang iba ang pag-uusapan natin sa channel natin. Kaya't kung ready ka na, tara na! Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao o karamihan ay nakatuon na sa cellphone gadget o kaya sa computer. Dahil dito nabubuo ang kanilang mga libangan at mga trabaho. Ngunit sabi nga nila na ang sobra ay masama. Kaya't maghinay-hinay lang tayo sa paggamit ng mga gadget at mga laro para hindi tayo matulad sa isang lalaki sa Taipei, Taiwan na nagngangalang Chen Rongyu na naglaro ng halos isang araw ng tuloy-tuloy o halos twenty-three hours na paglalaro sa computer ng League of Legends. Inatake siya sa puso matapos maglaro sa isang internet cafe sa Taipei, Taiwan at nangyari ito noong February three, twenty twelve. At hindi naman ito napansin agad ng kanyang mga katabi dahil mistulang natutulog ito base sa kanyang posisyon. Halos inabot ng siyam na oras bago ito napansin at naitawag sa mga polis. Ngunit base na rin sa kanila ay tila walang pakialam ang kanyang mga katabi sa sinapit ng lalaki. Napansin din ng mga polis na nakaunat ang kamay nito at nakahawak pa sa mga keyboard at mouse nito. Hindi na natin ipapakita ang actual video para na rin sa pagsunod sa community guidelines ng YouTube. Tradisyon na sa ibang bansa na isinusubsob sa cake ang isang taong may birthday pagkatapos nito kantahan o mag-blow ng candle. Ngunit dahil dito, may taong napapahamak katulad na lamang ng babaeng ito na isinubsob matapos nilang kantahan at ihipan ng kandila. Kaso ang hindi nila alam na ang cake ay gawa sa matutulis na bagay, kaya't nagdulot ito ng pangamba at pahamak. Katulad na lamang ng stick na ito na ginagamit para mapatayo ang cake. Kadalasan nakatusok ito sa loob ng cake na kadalasan ay hindi rin alam ng mga tao. Kaya nung isinubsob ang babae ay tumama ito sa bandang kanan ng kanyang mata na halos ikabulag na ng babae ang pangyayaring ito. Mabuti na lang dito sa Pilipinas ay hindi natin ito ginagawa dahil nga naman mahal ang cake at hindi rin tayo sanay na binababoy ang pagkain. Ang python na ito na may sukat na twenty-three feet ay nahuli sa Indonesia sa isang isla roon na tinatawag na Muna. Pinaslang ito ng mga tao matapos lunukin ang isang fifty-four years old na nagngangalang Watiba sa isang isla roon. Nangyari ito noong June twenty eighteen. Habang nagagarden ang isang matandang babae, napansin ng dalawa niyang anak na hindi pa bumababa ito kinabukasan, kaya't nagtaka sila at nagsagawa ng manhunt operation.
At sa kanilang paghahanap, napansin nila at nakita nila sa lugar na pinangyarihan ang mga gamit ng matanda. Partikular dito ang flashlight, tsinelas at macheteng ginamit ng matanda. Ilang metro mula sa mga kagamitan ng matanda ay natagpuan naman nila ang isang malaking python na nakaumbok ang tiyan at doon sila naghinala na naroon nga ang katawan ng kanilang nanay. Kaya't pinagtulungan nila itong kitilin ang buhay ng python para matagpuan ang katawan ng kanilang nanay at positibo nga na nakita nila ito sa loob. Laking lungkot nila na ganun ang nangyari sa kanilang magulang. Gusto mo pa ba ng kakaibang istorya? Panatilihin mo nakasubscribe ka sa ating channel para ikaw ang unang-unang makapanood sa ating susunod na video. Sa panahon ngayon ay hindi ka in kung wala kang TikTok account o wala kang video sa TikTok mo. Kanya-kanyang challenges na mga ginagawa at kanya-kanyang content para sumikat. Dito, kailangan mo maging creative para mapansin ka ng mga followers mo at mas dumami pa ito. Kaya't ang iba, nacha-challenge na gawin ang mga bagay na hindi naman dapat ginagawa. Katulad na lamang ng isa nating papanood na tumigil ang mundo maging sa social media matapos mapahamak at pumanaw sa ginagawang content ng isang babae. Siya ay isang famous TikTokerist sa China. At the same time, isa rin siyang crane operator sa kanilang lugar sa Guizhou, China. Siya ay twenty-three years old na influencer na kadalasan ay dito niya ginagawa ang kanyang mga content. Sa kanyang workplace, nagmumula ang kanyang mga video sa TikTok. At dito rin natapos ang kanyang buhay matapos mahulog habang nagla-live streaming na may taas na one hundred sixty feet. five forty p m, June twenty nang nangyari ito. At ayon sa mga co-workers nito, hawak niya pa ang cellphone niya nung bumagsak siya sa baba. At sa kasamaang palad ay hindi siya nabuhay. Sino ba naman tao ang ayaw ng chocolate? Mas masarap pa yata kung dito ka mismo nagtatrabaho sa chocolate factory. Ngunit sabi nga nila, lahat ng trabaho ay may kaakibat na kapahamakan pag hindi ka nag-ingat. Katulad na lamang ni Svetlana Roslina, isang twenty-four years old na nagtatrabaho sa isang chocolate factory sa Russia. Nahulog siya sa chocolate mixer at natira na lang ang mga paa nito. Nangyari ito noong December fourteen, twenty sixteen. Ayon sa mga report, nagsa-cellphone daw siya katabi ng mixer at dahil madulas ang mga kamay nito dahil sa mga ingredients ay nahulog ang cellphone niya sa mixer at agad niya naman itong hinabol. At dahil sa lapot at init ng chocolate, hindi naman siya nakaalis dito. At ayon sa mga report, paa na lang ang natira at posibleng nagiling si Roslina. Siya ay may dalawang anak na naiwan.
Ang pagsakay sa hot air balloon ang isang experience na hindi malilimutan sa buhay ng isang tao. Dahil sa matitingkad na kulay nito at iba't ibang disenyo ay naiengganyo tayong sumakay dito upang lasapin ang hangin at tanawin ang iba't ibang lugar mula sa taas. Ngunit hindi naman lahat na sumasakay dito ay nagiging masaya, katulad na lamang ng eleven na sumakay dito. Habang pababa kasi ang hot air balloon na sinakyan nila ay tumama ito sa poste ng kuryente na may high voltage, kung kaya't dahilan nito para masunog ang kanilang sinasakyan. Ayon sa mga reports, pilot error daw ang nangyari kung kaya't nangyari ito sa sampung sumakay dito. Sabi nila, ang pagtawa ay healthy para sa kalusugan ng tao. Nakakatulong kasi ito para maialis tayo sa mga stress na mga bagay. At isa pa, ang pagtawa ay nakakapagpahaba raw ng buhay. Ngunit kabaliktaran yan na nangyari kay Alex Mitchell from England na pumanaw dahil sa sobrang pagtawa. Ayon sa kanyang misis, tawa raw ito ng tawa habang pinapanood ang kanyang paboritong programa. Nagkakandaihi na nga raw ito sa kanyang pagtawa na inabot ng twenty-five minutes. Nangyari ito noong March twenty-four, nineteen seventy-five at dahilan ng kanyang pagkakasawi, atake sa puso at lack of oxygen dahil sa sobra-sobrang pagtawa. At bago tayo matapos sa ating video natin, screen shoutout muna tayo sa ating masugid na taga-subaybay. At kung gusto mo mapabilang sa kanila, i-like ang video na to, mag-comment ka sa baba at syempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe para mapapanood mo yung pangalan mo sa susunod nating upload o video. Paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo. Paalam!